Hello mga kaibigan, ang dami kong hipon. Binili ko to. Kay mura lang, pero ang mahal nito minsan. Eh, ngayon medyo mura kasi ayan, marami. Tapos marami din ako ditong bangus. Ayan din yung bangus ko. Ito din yung bangus ko. Isang sako din yung bangus ko. Tapos nakabalot-balot na. Ito ay galing sa Vietnam naman to. Sa Vietnam to galing ang mga ito. Eh, kaya hati-hatiin ko sa aking mga kapatid at saka pinsan kasi magkita-kita kami ngayon. Kaya ito ang pasalubong ko sa aking mga kapatid at pinsan. Yan, kaya ang dami. Kaya hinati-hati ko na. Kaya ito yung mga nahati ko. Yan, nakabalot-balot na. Isa pang balot. Yan, daming hipon. Kaya lagay natin dito sa school para pareho sila kung ilang sukat sila lahat. Ayan, hati-hatiin mga hating kapatid. Ayan. Ito ang pasalubong ko sa kanila pag nagkita-kita kami, isda, minsan ay nga isda. Tapos, yan, bibili ako ng maraming hipon. Ayan, ang dami, isang box yan, oh. Ayan, ang aking hipon na hati-hatiin ko sa aking mga kapatiran.